Okay, isang mapagpalang araw, mga teknik, at ngayon naman, for today's video ay ituturo natin kung paano malaman ang ating biometric dito sa Kuwait ay verified na sa mga kababayan natin nandito sa Kuwait using Sahel. So, usually pag gumagamit tayo ng Sahel, it's Arabic siya. I-gawin lang natin English. Okay, so buksan po natin yung application na Sahel at mag-login po tayo. Tapos, ayan nga, papalitan natin yung language since Arabic siya. Punta tayo ng settings sa mga gumagamit ng Android or Samsung na katulad ko. Then, punta kayo sa General Management. Then, sa setting, United Kingdom at saka English United States. So, papalitan ko lang siya ng English United States. Okay, apply. Then, balik tayo dun sa application. So, yung makikita natin ngayon, mga teknik, isa na siyang naka-English na po siya. Pero may pagkakataon na pag binuksan natin uli, kahit English US or English UK yung setting natin, ulitin na natin uli yung proseso na palitan natin uli yung kanyang language setting. It's either UK or US English kasi bumabalik siya sa Arabic. So sa ngayon, nasa English na po siya na ngayon. Then, punta tayo sa services sa baba. Then, baba lang po tayo. Hanapin natin yung Ministry of Interior. Yan. Ministry of Interior sa baba. Tapos, itong unang menu niya, Security Services. Press lang natin yan. Then, punta tayo sa dito, by verifying the necessary of performing a biometric enrollment. Click lang natin yan. Then, ilagay natin dito, or usually pag nakalagay na, automatic andyan na yung civil ID number mo. Then next. Then yan po, mga kateknik. So you have a biometric indicator. So pag nakalagay po ng check yan, ibig sabihin, done na po tayo. Tapos na tayo. So okay, hanggang dito lang tayo, mga teknik. More power sa inyong lahat and God bless.